Ni, man, anong ulam? Ah, asan?
Sugpo! Mm.
Wow!
Ginto ang sugpo ngayon, guys.
Magkano yan?
Kalahati lang binili ko, guys.
Magkano?
Para tipid. two forty.
Pok, ang mahal naman.
So, four eighty siya isang kilo.
Oh. Eh, ano mo siya?
That
Anong luto masarap dyan?
sinigang.
Wow! Hindi kailangan sili dyan.
Mm.
Bili ako.
Oo nga, eh, sili na green.
Oh, bili ako ng sili.
Tapos, oh, ganon.
Tapos okra.
Tsaka yung, tal, ano, talbos ba yun?
Talbos ng kamote?
Oo, or kangkong, ganun.
Kangkong. Okay, kangkong. Sarap ah.
Mm-mm. Guys, kasi tag-ulan ngayon, masarap magsabaw-sabaw para healthy din si baby kasi malapit nang lumabas.
Mm. Oo, malapit na yan.
Kunakmanin.
Paano ba maglinis niyan?
Ganyan oh, tatanggalin mo lang yung ganito niya oh. Mm.
Tapos, ah, okay, okay.
Tapos tanggalin mo yung mga ganyan niya. Di ba allergy ka dito?
Allergy nga, pero pagka konti lang, okay lang.
O, konti lang ka kanya. Meron namang cetirizine, pampatanggal ng ano, kati-kati.
Mm. Bili guard ako ng mga ano, bili ako ng mga okra, mga ganun.
Yes! So, kain tayo, guys!
Okay, sige, sige. Okay, oh, sarap oh, ulam oh, yummy.